Hello po mga kabebe, magandang buhay po sa lahat. So yun nga po mga kabebe, ngayon nga po ay uh, <laughs> so yun nga po, um, yun nga, sasagutin nga po natin yung katanungan nga po ng kabebe natin. So ito nga po yung uh, katanungan nga po.
Duck layer or mais or palay. So saan ba dyan yung magandang ipakain sa mga alagang itik natin? So yun nga po mga kabebe, mas maganda po talaga ipakain yung duck layer kung may pera po tayo. Pero kung wala naman po talaga tayong sapat na pang-finance po sa mga alagang itik natin, ayun nga, may mga option po tayong pwede natin silang pakainin ng palay or mais.
So yun nga po mga kabebe, ah, ito nga po yung uh, katanungan nga po ng kabebe natin. Ang katanungan niya po ba ay kahit ganito ba daw yung sitwasyon, kung papakainin ba din po daw natin ng organic na pagkain katulad ng palay, ay mangingitlog pa din po ba itong mga alagang itik natin sa ganitong sitwasyon na paipitan na po talaga. So yun nga po mga kabebe, uh, magandang katanungan din po ito sa kabebe natin. So shout out po sa iyo sir, thank you po sa pagbisita po ng bahay at sa pag-iwan po ng komento nyo. Bawat katanungan nyo po ay malaking uh, tulong na din po para sa mga nagsisimula pa lang at sa gusto pa lang po magsimula. So yun nga po mga kabebe, ah, dito nga po sa paraan ko ay one hundred percent nga po tayong nagpapastol ng mga alagang itik natin, at ang kinakain lang po talaga ng mga alagang itik natin is uh, organic lang po lahat. So nagpapakain po ako ng duck layer pero paminsan-minsan lang po talaga mga kabebe, at yun nga, inaasa ko lang po talaga dito sa free range area. So yun nga po mga kabebe, ah, pag ganitong sitwasyon po talaga mga kabebe ay napakahirap po talaga, lalong lalo na ay pinapastol lang natin itong mga alagang itik natin. Yun nga, ah, lagi kong sinasabi kung ano lang po talaga dito sa area ay doon lang din po talaga tayo nagbabase po sa egg production. So yun nga po mga kabebe, pag ganitong sitwasyon po talaga mga kabebe ay kung wala po talaga tayong budget para sa duck layer ay may mga option din naman po tayo mga kabebe pag ganitong pinapastol po itong mga alagang itik natin. Pag pastol po mga kabebe ay kailangan po talaga natin ng solid na pagkain katulad ng organic na pagkain, katulad na lang po ng palay or mais. So ito po yung magandang ipakain sa mga alagang itik natin mga kabebe pag ganitong sitwasyon na pahirapan na po. Uh, maliban na lang po talaga mga kabebe kung yung paraan mo ay base sa semi-poultry na paraan ay wala po talaga yung problema kung papakainin mo yan sila ng mga ano-ano. Kasi may nagsasabi na pwede daw natin pakainin ng kulitis, mga dahon-dahon, bani ng saging. Pero yung mga ganyan na pagkain mga kabebe ay maganda lang po yan pag yung itik po natin ay konti lang po talaga at semi-poultry po yung paraan natin kasi ay nakakain po lahat. Pero kung ganito naman po mga kabebe na paramihan po itong mga alagang itik natin ay hindi po talaga sustainable yung mga ganun na pagkain na papakainin natin sila ng uh, kuan ng saging, kung ano-ano pa dyan na mga dahon-dahon na pwede nating uh, ipalit sa duck layer. So yun nga po mga kabebe, pag ganitong pastol po talaga ay kailangan po talaga natin na solid po talaga na pagkain sa mga alagang itik natin. So ang katanungan naman po ay mangingitlog pa din po ba itong mga alagang itik natin? So yun po mga kabebe, depende po yun sa katawan ng mga alagang itik natin. Kung yung pagpapakain mo ba ng mga organic na pagkain katulad na lang po ng palay at uh, mais, kung yung Uh, araw na yun mga kabebe ay medyo alanganin na po yung katawan po ng mga alagang itik natin, ang isasagot ko dyan ay hindi po makaitlog itong mga alagang itik natin kasi yung kinakain lang po nila na organic na pagkain katulad na lang ng mais or palay ay para na lang din po yun sa pagbawi po ng paglaki ng katawan nila na bumagsak dahil nga po sa paraan po natin na ganito lang po talaga na pinapastol. So yun nga po mga kabebe, kung maganda naman po yung katawan ng mga alagang itik natin is uh, kung pakainin natin ng uh, mais or palay is maganda din pong idea yun mga kabebe. Makaitlog po talaga yung mga alagang itik natin kasi nga sa paraan nga po natin at itong mga alagang itik natin ay nasanay po talaga na kumain po na organic na pagkain. So mangingitlog po sila pero hindi po yun uh, pangmatagalan mga kabebe, kundi ay temporary lang po talaga na mangitlog itong mga alagang itik natin kasi nga ay dito lang nga po tayo nagbabase nga po sa free range area. At yun nga po mga kabebe, uh, ito nga pong mga alagang itik natin, kung uh, sabayan mo talaga ito sila ng fifty percent na organic at fifty percent na duck layer ay sure na sure po talaga yung uh, percentage po ng egg production po ng mga alagang itik natin kasi ay yung mga nutrients po na hindi po nila nakakain dito sa area sa Kapalayan ay nakukuha po nila doon sa duck layer. So may mga option din po tayo mga kabebe na kahit hindi po tayo mag duck layer is uh, pwede din po talaga natin gamitan ng vitamins itong mga alagang itik natin at sa ganun ay maging agresibo po sila pagdating po dito sa pastulan. Kasi pag itong mga alagang itik po kasi mga kabebe, pinapastol natin sila ay nauumay po talaga sila kung uh, palagi na lang po palay yung ang nakakain nila dito sa kapalayan. So kailangan din po nila kumain po or maghanap po talaga ng kuhol na pagkain. So ito din po yung mahirap sa pagpapastol mga kabebe kasi may mga area po talaga tayo na yung area ay halos palay na lang po talaga yung nakakain nila at walang masyadong kuhol or wala po talagang kuhol. So yung mga alagang itik natin is mangingitlog po talaga mga kabebe, pero hindi po talaga siya masasabi natin na pangmatagalan talaga na tuloy-tuloy po yung egg production. Siguro mga kabebe, kung yung area na pinaglagyan natin ay may mga nakakain silang kuhol tas palay is totoo po yun mga kabebe, ah, namumulot po talaga tayo ng pera kasi pag ganun pagkain po talaga combo yung palay at uh, kuhol mga kabebe, syak na syak po talaga na mangingitlog po talaga itong mga alagang itik natin kahit hindi na natin sila sabayan po ng duck layer. So yun nga po mga kabebe, lahat po ng uh, binabahagi ko po sa inyo ay base lang din po ito sa karanasan ko bilang mangitik dito po sa free range area. So yun po mga kabebe, uh, kung may mga komento man kayo ay mag-iwan lang din po kayo ng bakas dyan, or kung may mga katanungan din po kayo ay pwede din po kayong uh, mag-P M po sa akin o mag-direct message kayo sa Facebook page ko. At ito nga po yung Facebook page ko mga kabebe. So yun nga po mga kabebe, pag ganito po talaga na pastol lang po talaga yung mga alagang itik natin ay depende po talaga yung egg production po. Uh, totoo, nakakatipid po tayo sa pagkain po ng mga alagang itik natin kahit papalay-palay lang yung kinakain nila dito or kuhol is uh, yun nga, nakakatipid po talaga tayo kasi makakatikim po talaga tayo ng itlog. Pero yun nga, ulitin ko, hindi po pang matagalan yung ganitong pinapastol lang po itong mga alagang itik natin mga kabebe. Pinakamataas po na egg production po ng mga alagang itik natin pag, pag ganitong uh, pinapastol ay nasa two months yung pinakamahaba or three months. Sabihin na natin three months yung uh, egg production na tuloy-tuloy pag ganitong pastol. Pero yung three months po mga kabebe ay hindi po talaga natin nahihit yung uh, steady na itlog, kundi ay akyat pababa po yung uh, egg production po ng mga alagang itik natin. At kung hindi naman po mangitlog itong mga alagang itik natin mga kabebe pag ganitong pastol ay medyo masasabi ko po talaga na matagal-tagal po talaga. Kasi nga ngayon nga po mga kabebe, isang buwan na din po mahigit kasi nga dito lang po tayo sa free range area umaasa sa pastolan ay nakikita ko din po talaga yung uh, zero income po ng mga alagang itik natin na wala po talagang egg production kahit yung mga alagang itik natin mga kabebe ay medyo bata pa or dumalaga ay hindi na po yan makakaitlog mga kabebe kung yung area na paglalagyan po talaga natin is alanganin na pang-survive lang po talaga araw-araw sa mga alagang itik. Kasi pag itong mga itik kasi kailangan po talaga ng uh, unlimited na nakakain nila na walang limitasyon kasi ito po yung uh, nakasanayan po nila. So pag nangyari po kasi mga kabebe na nilagay na natin sila dito sa area tas alanganin na po yung uh, uh, kainan nila, so sure na sure po yun na babagsak yung egg production, sasabay yung katawan po ng mga alagang itik natin. So mahirap po yun mga kabebe na magsabay-sabay po yung uh, pangayayat po ng mga alagang itik natin tas walang itlog. Ito po yung mahirap mga kabebe kasi ay medyo matagal-tagal po talaga makarecover itong mga alagang itik natin. Maliban na lang po talaga sa area na paglalagyan natin isa, marami po talagang na- nakakain nilang kumbo katulad nga po ng sinasabi ko, kuhol at palay. So yun nga po mga kabebe, pag konti lang yung mga alagang itik natin, marami po talaga tayong option na organic na pwede natin ipakain sa mga alagang itik natin. Katulad nga po ng sinabi ko, pwede mo silang daw pakainin ng yung bani ng saging, yung lulutuin mo pa, tas i-mix mo ng darak. At yun nga po mga kabebe, pero pag ganito naman po talaga mga kabebe na nasa five hundred heads po pataas yung mga alagang itik mo, ang masasuggest ko po talaga or masasabi ko sa iyo ay hindi po talaga yan sustainable po sa mga alagang itik natin pag ganyan karami. Siguro kung pakainin mo sila ng organic na pagkain katulad ng sinasabi kong bani ng saging or mga darak or ano-ano dyan, is yung mga alagang itik mo ay nasa five hundred pababa. Kung may budget ka po talaga na ganun or marami ka po talagang tanim na mga ganyang mga dahon-dahon or ano pa dyan, is wala po talagang problema mga kabebe kasi napakalaking tipid po talaga kung alam lang po talaga natin yung mga organic na pagkain na yun nga na pwede nating itapat po sa duck layer. So yun nga po mga kabebe, uh, wala pa din pong uh, kuan itong duck layer. Ang duck layer po talaga mga kabebe, napakaganda po talaga na ipakain sa mga alagang itik natin pag ganitong pinapastol po. Ay pwede nga po tayo fifty percent mag duck layer, pwede din po tayo fifty percent na organic. At yun nga po mga kabebe, sobrang nakakatipid po talaga pag ganitong paraan po yung uh, kailangan or gawin nating diskarte sa mga alagang itik natin. Pero yun nga, sa ngayon nga po mga kabebe ay uh, hindi muna ako nagpapa-duck layer sa mga alagang itik ko kasi nga ay pinag-iipunan ko pa din po mga kabebe is kasi marami-rami din po kasi itong mga hinahawakan kong itik. May mga itik tayong inahin na nasa eight hundred, eight hundred plus heads po na mga itik.
Tas meron din po akong uh, one thousand four hundred heads na dumalaga. So mahirap po yun mga kabebe kung uh, ipapakain ko lang po sa kanila is yung mga dahon-dahon or ano, kasi mas mangayayat po talaga itong mga alagang itik natin. So mas maganda po talaga na ipakain natin sa kanila is yung mga solid na pagkain pag ganitong pastulan po yung uh, katapat po ng mga alagang itik natin. Inuulit ko po mga kabebe, maganda po na itapat natin sa kuan sa duck layer is itong palay or mais. Kasi itong mga combo na yan mga kabebe is mabigat po talaga sa tiyan ng mga alagang itik natin. Pero yun nga, hindi ko din po masasabi na pangmatagalan po talaga yung egg production ng mga itik natin pag ganitong uh, mais lang po talaga at uh, palay. Pero yung katawan po talaga ng itik natin yan mga kabebe, masasabi ko po talaga na okay po talaga yung katawan, lalong-lalo na ay yung mais po yung nakakain nila ay tataba po talaga yung mga alagang itik natin. Pero yun nga po mga kabebe, mag-iingat-ingat lang din po tayo sa pagpapakain sa mga alagang itik natin kasi nga wag po natin silang masyadong palakihin or patabain kasi ay mas mahihirapan po talaga tayo mga kabebe na magpaitlog ng mga alagang itik natin kung sobrang taba din po nila. At yun nga, kung sobrang payat din po, mas lalong-lalo lang din po na hindi mangingitlog. So maging balanse lang po talaga tayo sa pagpapakain ng mga alagang itik natin. So yun lang po mga kabebe, ah, maraming salamat po talaga.
At yun lang po mga kabebe, ako nga pala yung duckgirl ng Bukidnon ang nagsasabing magandang buhay po sa lahat.